One, two, three, come on!
Come on, come on.
Hello, beautiful people! Welcome back to my channel. This is your Mama Sam. Hello mga amigo, amiga, kumare at kumpare. Kamusta kayong lahat? Sana lahat po kayo ay okay at safe ngayong araw na ito. At syempre, kung ako naman ang tatanungin nyo, nakikita naman ninyo ang beauty ng Mama Sam ninyo, fresh overload pa rin, di ba? Ganyan talaga kapag umiinom ka ng maraming vitamin C, plus kumakain ka ng maraming banana. Dahil sa banana, mas nakakaloka ang ganda ng Mama Sam ninyo. Charot! So, kamusta naman kayong lahat? Sana lahat kayo ay okay na okay ngayong araw ng Tuesday. So, happy Tuesday sa atin lahat ng bonggang-bongga. At hindi lang yan, syempre, sa mga laging nakaabang dito at mga bago nating subscriber at mga makasolid na makamamasam dyan, maraming maraming salamat sa suporta at pagmamahal na binibigay ninyo. Kaya laban lang. So ngayong araw na to, marami akong hatid na chika na talaga naman, oh my gosh, magtataas ang kilay ninyo ng bonggang-bongga sa mga pag-uusapan natin ngayon. Kaya guys, huwag na nating patagalin ang ating mga chika. Para sa una natin chika, Sultan Kudarat Competition na magaganap sa November 20. Bongga dahil tatlong reyna ang kanilang inimbitahan. Ito nga syempre, Catriona Gray, Miss Universe 2018, at syempre ang bagong Miss World na si Opal Suchata. Ngayong taon na to na Miss World ay darating din sa Sultan Kudarat at saka syempre CJ Opiaza para sa Miss Grand. Oh my gosh, ang bongga, no? So, anong masasabi ko dito? Ang masasabi ko ay winner. <laughs> Oo, sila nga ang magiging host ng ano na to, ng pageant na to dahil talagang pinabongga talaga na Sultan Kudarat. Dito palang pinatunayan na nila na kaya nilang mag-imbita ng malalaki at bonggang-bonggang mga reyna. O di ba? Take note ha, hindi lang kandidata. Reyna talaga sa mundo ng pageantry dahil pinagsama-sama nila ang malalaking reyna na katulad ni CJ Opiaza, di ba, na talagang popular sa pagiging isang Miss Grand. And then, of course, Miss World, di ba? Diyos ko, bigat niyan. At saka, syempre, Catriona Gray, oh, di ba? Di ang saya. So, mabuhay ang Sultan Kudarat. And for sure, magiging masaya ang kanilang pageant. At Looking forward ako dyan, <laughs> di ba? At yung mga mananalo nga dito ay ilalaban nila sa Miss Universe Philippines, sa Miss World Philippines, at saka syempre sa darating ng Miss Grand Philippines. So, yon. So, walang binibini, oo. Sana nag-invite din sila ng Miss International. Ayun, para lahat na ng pageant. Tapos sama mo na si Miss Earth. Ganon. Ay, nako, magiging masaya talaga ang ano kapag nagsama-sama yung mga Big Five. Oo, na alam mo yon, may Mister and may Miss International, may Miss Universe, may Miss Grand, may Miss World. Oh my God, ang sakit sa ulo niyan. Pero syempre, congratulations at sana maging successful ang kanilang pageant sa darating na November 20. So, abangan natin yan. Talagang winner na winner ang magiging eksena. Pasabog, no? Oho, kaya nakakaloka. Ang saya niyan. Pero eto, Miss Universe Thailand Chat Cosmetic Team, Makeup and Hair Official Artist Thailand. So, anong masasabi mo dito, Mama Sam? So, ayun nga. So, nung una, parang feeling ko may problema nga dahil dalawang team ang magsasanib puwersa. Ang MU, oo, ang MU ay para sa Miss Universe team naman nila na pinadala mismo dito sa Thailand, may 16 na tao. So, medyo complicated dahil ang chat ay nag-prepare din ng 100 makeup artists kasi nga, sila nga yung kinuha ni Mr. Nawat na maging official makeup artist ng mga kandidata dito sa Miss Universe. Ay nako, nakakaloka yan. Pero kung ako sa kandidata ha, sila na lang mag-makeup sa mga sarili nila. Tapos parang i-level up na lang yung makeup nila ng ano, ng chat. Kasi baka mamaya maiba yung itsura, di ba? And then, nandoon ako sa part na maganda yan kasi marami silang inano eh. Kumbaga parang ang chat kasi marami siyang pinrepared na makeup artist. Imagine mo, 100 plus. Eh, sa mga pageant dito sa Thailand, sila din yung gumagalaw as a makeup artist. Ayan, sa Miss Tourism International, nakita ko din yan sila doon dahil pula ang mga suot niyan. So talagang nagme-makeup sila sa mga beauty queens dito. Pero kasi, ayun, sana magtagumpay sila na walang maging complicated dito sa problema ngayon ng dalawang team nga ang magme-makeup. Diyos ko naman, over 16 and 100. Doon na lang ako sa 100, di ba? So, bakit ako magtsatsaga sa 16 na mahihirapan pa yung mga ano nila? Pero ang magandang gawin nila ay magsanib puwersa sila together, di ba? Kaysa naman yung parang mababaliwala yung team na ganito, mababaliwala yung team na ganito. Eh siguro yung mga Latina, baka doon na magpa-makeup sa kanila. Tapos itong mga ano, dito na magpa-makeup sa mga Asia at Europe, dito naman sa chat. O yan, magkabugan sila kung sino ang magiging maganda ang resulta. Di ba? Diyos ko, sakit sa ulo. Ito talaga mga Latina na to, no? Sa totoo lang, medyo nagiging problematic talaga ang lahat dahil sa kanila. Dahil masyadong pa-special ang mga Latinas. Ayoko silang manalo ng Miss Universe ngayong taon na to. Charot. So, yan. So, good luck sa Chat Cosmetic. Alam naman natin na talagang lagi namang tong present sa lahat ng pageant ni Mr. Nawat. Kaya hindi rin ako magugulat kung ipaglalaban talaga sila ni Mr. Nawat para sa production ng Miss Universe. Di ba? At para naman sa sumunod natin, chika, eto nga, Diyos ko, pinag-uusapan at mainit na pinag-uusapan ngayon sa social media ang pagbabati, syempre, ni Miss Pawi. Eto nga, goodbye Ivan, hello Pawi. To be honest, guys, kami ni Pawi, nag-uusap kami niyan at yun, nandito siya, sabi niya sa akin, Mama Sam, bigyan mo ako ng appointment para kay Mr. Nawat. Ako naman, kay Mr. Nawat naman ay lagi ko sinasabi pag nagkikita kami, o si Pawi gusto ka ma-meet. Ang sabi naman ni Mr. Nawat sa akin, welcome, welcome. So hindi ko alam kung welcome nga ba or hindi. Pero lagi niya sinasabi na welcome. Alam naman natin nagkaroon ng hidwaan tong dalawang to noong mga panahon ng Miss Grand, nung nagsisimula pa yung Miss Grand. And then, ayun. So, parehas naman na silang successful sa isa't isa. Successful si Pawi, matagal naman na si Pawi successful at hanggang ngayon, di ba, kilala pa rin talaga si Miss Pawi sa buong ano, sa buong mundo. And then, ayan naman si Mr. Nawat naman ay lalong lumago ang kanyang Miss Grand. And then, ayun, so, sabi naman sa akin ni Mr. Nawat na, oh sige, basta sabihin mo kay Pawi kung may time siya, pumunta siya dito, ini-invite ko siya. So, sinabi ko kay Pawi, and then, ayan na. So, maganda ang kanilang pagkikita kahapon sa Phuket, at isa ako sa mga natuwa talaga na parang thanks God, at least, di ba, natuloy na rin yung gusto nilang mag-meeting, gusto nilang mag-see each other. And then, finally, <laughs> di ba? So, ayun na. So, masaya ako para kay Pawi. At sana masaya din si Mr. Nawat kasi parang magkaroon ng peace, di ba? Peace of mind, napaka-importante. At saka matatanda na rin naman na sila. So, ano ba naman yung magbigayan na? Oho. So, pero syempre matanda si Mr. Nawat ng 10 taon kay Pawi, ha? So, yun. So, Ayun, good luck. And then, I'm happy for them. Dati, nagsimula ang Miss Grand na si Pawi ang kasama niya. And then, ayan, so, masaya. Parang feeling ko masaya si Mr. Nawat. At isa na sa parang free sa utak niya. Pero ayun na nga daw, goodbye daw kay Ivan. So, I hope na sana, ito si Ivan, na bumilib din ako dito kasi parang sobrang mahal niya si Mr. Nawat. Nagkaroon lang sila ng hidwaan noong Miss Grand, tapos tinanggap ni Mr. Nawat yung universe. Kaya parang feeling ko sa mga nangyayari ngayon ay si Ivan yung parang isa sa mga natatawa. Pero sa kabilang banda, wala tayong naririnig kay Ivan, di ba? Tahimik lang si Ivan at hindi siya nagsasalita ng kahit ano kay Mr. Nawat. At yun naman yung maganda. Ayun lang, medyo talagang lumayo na sila sa isa't isa. Mula nung tinanggap kasi ni Mr. Nawat etong Miss Universe. So yon, ayun yung pagkakaintindi ko. At ayun, so nanahimik na si Ivan. At ayan, ito naman yung nangyayari kay Mr. Nawat. So medyo nakakalungkot pero laban lang. Talagang pinatitibay talaga ng panahon ang Papa Nawat natin. Diba? So yon. So good luck kay Papa Nawat. At para naman sa sumunod na chika, eto nga, yes or no? Bet nyo ba kung si Nawat na lang ang maghawak ng Miss Universe? To be honest, ako, ang sagot ko dyan, no. Bakit? Kasi meron siyang Miss Grand. At parang mas gusto ko mag-focus siya doon sa Miss Grand more than dito sa Miss Universe. After ng mga nangyari dito sa Miss Universe, utang na loob, Mr. Nawat. Pabayaan mo na sila next time at lumayo ka na sa kanila ng bonggang-bongga. Hindi mo kailangan ang organization na yan at lalong hindi mo kailangan ang pageant ng Miss Universe dahil meron kang sarili. So, yon. Ayun lang yung akin. Parang hindi dapat nang makisawsaw dyan si Mr. Nawat sa kanila at tingnan naman ninyo, ang lahat ng blame ay kay Mr. Nawat hanggang sa dumating pa siya sa punto na, di ba, nag-breakdown siya sa harap ng lahat. Kumbaga parang nakakalungkot. And then, I think, kung nakafocus siya doon sa sarili niyang pageant, at least siya ang boss, siya ang magdidesisyon, siya ang lahat. <laughs> Oo, walang mangingialam. Kung ano yung gusto niyang gawin, gawin niya at kanya yon. So parang feeling ko much better na mag-focus siya doon at palaguin niya ang sarili niyang pageant. Diba? So yon. Nakakaloka kasi. So yon. Eh, kaya ang sagot ko dyan, no. Ewan ko sa inyo. Pero kasi parang hindi ko ikatutuwa na parang hawakan niyo pa yan after nyo ma-experience tong mga nangyayari ngayon. So pabayaan nyo na sila. Kung ano yung gusto nila, eh dis bahala sila sa buhay nila, di ba? Pero syempre, ang gusto ko mangyari sa Miss Universe ay bumalik to sa USA At bumalik sana kala Paula Shugart kung saan sila ang nagpapatakbo noon. Medyo nakakalungkot, nalungkot na ako doon sa part na parang, okay, dito ko naramdaman na parang bakit tuluyan ninyong pinabayaan ng Miss Universe sa ganitong mga nangyayari, no? Diyos ko Lord. So, good luck na lang. Para naman sa sumunod na chika, eto nga, pasabog ang entablado ngayong taon na to ng Miss Universe dahil talagang ginastusan ni Papa Nawal at malapit na talaga nating makita. I'm so excited. Siyempre, una sa lahat, excited ako dahil mahaba ang rampahan. Pangalawa, so looking forward ako kung ano nga ba talaga ang makikita natin dito sa entablado ng Miss Universe, and then malalaman natin yan very soon, di ba? So, yon. So, ginagawa na at pinaghahandaan na ng bonggang-bongga at ayun na nga, excited ako. <laughs> So, yon. So, syempre, makikita na natin sa entablado ang ating pambato na si Maria Ahtisa Manalo, Philippines. So, sana siya ang magwagi dito. And good luck, di ba? So, yon. At para naman sa sumunod natin, chika, eto nga, sabing ganon, Catriona mukhang malabo na maging host or judge sa Miss Universe Thailand. Sa Miss Universe, oho. Maging judge sa Thailand for Miss Universe, oho. Anong chika ko dito? Kasi nga, sa November 20, meron siyang event. So, sa November 20, ang Miss Universe ay November 21. Kung sakaling kukunin siyang hurado, dapat nandito na siya ng November 20 or November 21 ng umaga, di ba? Hindi ko alam kung paano mangyayari ito. Pero ayun na nga, medyo malabo na talaga. <laughs> So, hindi ko alam. Maaaring pumunta pa rin dito si Catriona para manood ng Miss Universe. Pero hindi ko alam kung magiging part pa siya ng Miss Universe. Medyo nakakalungkot kung iisipin mo. Kasi syempre, ang alam ko kung sino ang kukunin nilang hurado sa judge, sa preliminary, di ba? Sila din ang magja-judge for the finals. Pero minsan nagkakataon na medyo naiiba. Pero kasi parang kung iisipin mo, 3 araw lang naman, mabilis lang naman, 3 oras lang naman yung biyahe from Philippines to Thailand. So kung siya talaga ang kukunin isa sa mga hurado for finals, parang magiging madali lang to kay Catriona. So siguro after ng, ayun nga, ng Sultan Kudarat, kinabukasan, lilipad na siya papuntang Thailand ng maagang maaga. Kasi sa gabi naman ang Miss Universe. Ay, hindi na talaga. <laughs> Medyo malabo na talaga.
Kasi 6 o'clock nga pala ng umaga, magaganap ang Miss Universe. So, yon. So, talagang hindi na talaga. Medyo nakakaloka, nakakalungkot. Pero syempre, hindi naman tayo malulungkot for sure. Di ba? Magiging bongga din ang ganap nila sa Sultan Kudarat. So, ganun talaga ang buhay. Oho. Nakakalungkot doon sa part na parang initsopwera naman nila dito si Catriona Gray kung saan dito nanalo ng Miss Universe. Wala naman tayo magagawa kasi nga, di ba? Gawa nga ng may mga tao na may ayaw sa kanya na maging part ng Miss Universe. Alam na ninyo yon. So marami kayong hindi alam na parang sa mga nangyayari. Pero tulad din ng sinabi ko, laban lang. Malay ninyo, bumalik si Catriona sa pagiging host sa 2026, di ba? So, yon. So, ganun talaga ang buhay. Laban lang. Pero syempre, hindi pa rin naman nawalan ng racket si Catriona Gray dahil for sure, mahal ang talent fee niya dyan sa Sultan Kudarat, di ba? So, parang feeling ko, pinantayan ang level ng Miss Universe. Do you agree? Sana na lang ang nag-host, ano na lang ng ano, ang Sultan Kudarat o ng Miss Universe. Baka bongga pa, di ba? Sus ko, yan. At para naman sa sumunod natin, chika, eto nga, syempre, tapatan ng top 2, Philippines at Colombia, pwede bang maulit muli? Oho, ayan nga yung usap-usapan ngayon. Kung pwede nga ba maulit ang tapatan ng Philippines and Colombia. Well, bakit hindi, di ba? So, noon naganap yan kay Pia Wurtzbach noong 2015 at tinalo natin ang Colombia. Pero, isa sa mga naiisip ko, pwede din talaga si Philippines at saka si Venezuela. Sa Miss International, nag-rematch talaga, kumbaga parang rematch to eh, kay Ahtisa Manalo. Sa Miss Venezuela, sa Miss International, si Miss Venezuela ang last two standing at saka si Philippines. Pero napunta ang corona kay Venezuela. So ngayon dito sa hamon ni at Maria Ahtisa Manalo, naniniwala ako na pwedeng mag last two standing ngayong taon na to si Maria Ahtisa Manalo at pwedeng mapunta sa kanya ang corona. Di ba? Sus ko, yun yung abangan natin. And excited ako para dyan. So kung magtatapat si Colombia at saka si Philippines sa finals, why not? <laughs> Di ba? So, Magkasubukan ng ganda. Maaaring, yes, magtagumpay si Colombia and then si Philippines naman ang mag-first runner-up. Pero hindi natin alam, baka mamaya si Venezuela pala to at saka si Philippines. And then, pwedeng Philippines ang magwagi ng bagong Miss Universe. So, yon. So, kayo guys, ano guys ang masasabi ninyo dito sa mga pinag-uusapan natin ngayon? So, please comment below para at least malaman ko naman kung ano naman ang chika mo dito sa mga tinatalakay natin. So, yon. So, syempre maraming salamat sa inyong lahat sa suporta at pagmamahal na binibigay ninyo syempre dito sa channel ko. At sa mga hindi pa po nakaka-subscribe, please don't forget to click like and subscribe my channel. At i-click nyo na rin po ang notification bell to more updated syempre sa aking mga chika. Sabi ng ganun, always keep smiling and laban lang. So guys, hanggang dito na lang. Hanggang sa muli nating chikahan. See you tomorrow. Thank you guys.